Ayan. Nagpakuha tayo ng buko ng niyog. Ihahalo natin sa ano, alimango. Gumagawa siya ng ano, apakan tulad nito. Para makaapak na maayos.
Sige, Asya.
Pwede na. Yeah. <laughs> Dami. Ah, grabe. Sabaw. Sige. Batuon. Pa. Umang?
Magtatamuso.
Magtatamuso? Pilihan mo. <laughs> Ang laki oh. Muntik na masagasaan yung ang tawag dyan, magtatamuso.
A few moments earlier.
Pupunta kami ngayon sa farm. Papakain kami ng baboy. Tsaka sisilipin ko rin yung ano, mga tanim ni Papa. Palaki na para bukas. Pagpunta namin nila Jelay sa farm, alam na namin kung ano yung gagawin namin. Kasi plano namin magluto dun. Bo, may shortcut na pala. Sarap. Ah, ligid. Ah, dito na to. Ay, dati pa rin? Nandito na kami sa farm ni Father. Ayan siya, oh. Uy, daming manok. Daming manok. Mga black chicken. Medyo maputik lang dito. May pusa. Uy, ang lalaki. Lulusog.
Pira it im baboy pa? Ini nga tulo? Ayan. Gutom na gutom ka na, ha? Baba. Yan na. Gutom na gutom. Dried feeds. Hello. Parang ibang klase yung mga manok nila dito. May lalaki yun. Kal, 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 kal. Ang laki. Taba. Ito dati, kinakain namin to. Ayan. Ang laman nito, para siyang buko. Buko ng niyog. Merong isang pang farm doon na may mga tanim naman na gulay. Yun. Okra. Talong. Kamatis. Pipino. Yun, may bunga na. Malalaki na. Sitaw. Ito, pwede na ito i-harvest. Teka, teka. May nakikipag-usap dito. Eh! Ayaw mo, no? Ayaw niya magsalita. Sasalita na naman siya. Eh, eh! Eh! Grabe, lalaki ng talong dito. Yun. Haba. Grabe, tatangkad nung ano, talong. Malulusog. Ano? Ano problema mo? Ano? Oh, hindi ka nagsasalita. Yun. So, pwede kami dito magluto. Ito yung setup namin dati. Meron kaming lutuan, pang ano, kahoy. Kaya yung ano namin, lutuan, maitim. So, yan. Diyan kami nagluluto dito. Tapos yung hugasan namin, yan. Yan. Diyan kami naghuhugas. So, yun guys. Yun muna for today's video.